For today's ganap nga ay aalis nga kami at Diyos ko, kasama ko nga tong batang pamangkin ni BEBU na si Tanya. Anak syuta, sa buong biyahe nga namin wala kaming ibang sound trip kundi Baby Shark, Daddy Shark at Mommy Shark. Napakasarap nga ng pagkakakandong ko at pagkakaupo niya sa akin at kabira may bumukol, may nga pataklayar ko yung anak. Tapos ang chinika nga sa akin ni Jake, may bagong bukas daw dito na shop na bilihan nga daw ng mga damit ng bata. Kaya naman dito na lang din namin naisipan siyang ibili ng damit. Opening pala ng shop na to ngayon at Diyos ko, nagulat kami, parang meet and greet. Hindi talaga namin alam na opening ng shop ngayon na to at Diyos ko, balak lang talaga namin bumili ng short. At ayun na nga, ang akala nga namin eh mag-SM nga kami ngayon at kabira nagkaroon ako ng meet and greet dito sa Pampanga. Ay naksyuta, buti na lang pala naligo ako ngayong araw nung ale, Diyos ko, kabaling ko. At ayun na nga, nung mga time nga na to, ang kinababahala namin medyo sumisingaw na. Dahil ang rason lang naman kung bakit kami nandito, eh parang nga ibili namin ng damit tong si Tanya at magbibihis na nga siya. Pero nakakatuwa talaga yung punta namin dito at misabe kami pa king opening. Tama ko nga pala si H2, yung kapatid ko, ay Diyos ko, nangakurot at nanga-upsell rugo siya. Medyo naawa na nga sa amin yung owner, kaya naman pinapasok muna nila kami dito sa loob at sakto naman mo karakal pamangan. Alam nyo ba guys, yung shop na to, napakarami nilang tinda, halos pambata nga at ang gaganda talaga ng mga design. Pero dahil marami pa nga tao dito sa loob, eh hindi pa nga kami makasingit ng very light. Siyempre, nung nagtitingin na nga ako ng mga design, una kong tiningnan yung presyo nila. Sabi ko nga, in fairness, mas mura talaga sila kaysa sa Orange App. Tapos sa buong akala nga namin, eh mga pambata lang ang meron dito. Pero nagkakamali kami kasi meron din palang mga pangmatwa. Napakaluwag nga nung shop na to at talaga namang kumpleto sila, best. Diyos ko, sumawa ka king malan. At nung medyo humupa-hupa na nga yung mga tao, eh lumabas na nga kami ni Tanya dahil hindi ko na nga kinekerry ang amoy, naksyota. Diyos ko, napakasarap naman palang kasama ng bata na to. Hindi na ako mahihirapang mamili dahil siya mismo ang namimili kung anong gusto niyang bilhin. At ayun na nga, nagtuturo pa nga siya dun sa bandang taas at tuwang-tuwa nga siya dito sa isa niyang nabili. Sabi ko nga, buti na lang medyo malayo yung bahay namin dito nung ali, Diyos ko, magisan ko sweldo. Tuwa nga ako sa mga design ng damit nila dito dahil ito yung mga nakikita ko sa online. Sabi ko nga kay BEBU, buti na talaga eh meron siyang pamangkin na ganito ang edad at napakaganda, Diyos ko, dahil kung hindi gagawa talaga ako ng sarili kong anak. Charis. Tingnan niyo naman kung gaano siya kaarte. Ginawa niya para kung taga-bitbit si BEBU, manang-mana ka talaga sa akin. Abay, lahat nga ng madaanan niya, basta kilala niya yung karakter, eh binibili nga niya. Ay Diyos ko, kahit wala kang anak mapapabili ka dito, paano ba naman yung mga presyo nila nag-i-start sa 50 pesos, meron ka ng terno. Ang syuta, nung bata ako, hindi ko man naranasan magkaroon ng terno. Feeling ko naman wala na siyang iba pang gusto at nakuha na nga niya lahat ng gusto niyang kulay. Kaya naman nagdiretso na nga kami papunta dito sa cashier. Abay, medyo naiilang nga ako papunta dito. Paano ba naman gusto kong tumawad kaya lang karaming kamerang nakatutok sa amin.
Pero nakakatuwa lang dahil napakalayo na nito kumpara sa lugar namin, eh may mga tao pa palang nakakakilala sa akin. Pero alam nyo ba, tawang-tawa na kami ni BEBU ng mga time na yan. Paano ba naman naging meet&greet yung pagbili namin ng susuotin ng pamangkin niya, naksyota? Patay nga itong bata, siguro nag-iisip na rin siya at karakal tao. Pero bago pa nga umalingasaw ang gearbox ni Tanya dito sa buong Santa Ana, eh nagbayad na nga kami. Ang magtatanong pala kung anong pangalan ng shop na pinuntahan namin, ito nga pala yung bagong bukas na Sali Naka Best Boutique. Open nga sila mula 8 a.m. to 7 p.m. at iyan nga lahat ng mga branches nila. At ayun na nga, after nga namin makabayad, eh naghanap na nga kami agad sa kanila ng CR. Buti na talaga ang babait nila dito at hinayaan nga nila kaming gamitin to. At ayun na nga, meron na nga ako napili na ipapasuot kay Tanya. Tapos pumasok na nga kami dito sa CR para bihisan ko na. Diyos ko, kabira Meggy, kupang indangin eh. At ayun na nga, nahugasan ko na nga siya at napalitan ko na rin siya ng damit. Ay grabe, sobrang cute ng napili naming damit na to. Napakaganda nga at sobrang mura lang niyan. Ay, hindi na kami didiretso ng SM ngayon kasi marami na kaming nabili dito. Naksyota. At ayun na nga, maraming maraming salamat po ulit sa Sali Naka Best Boutique. Ayun, binigyan nyo kami ng instant meet&greet. Naksyota.
Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Uunahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only.
Yan lang naman. Salamat!